Yan. Good morning mga idol. O, yan o. Isa na ng loading ngayon. Kahapon ay holiday. Ngayon na ulit ang start ng loading natin ngayon dito sa Aguilion Cargo. Aming malupit na kamador. Oh, hi muna kayong dalawa.
Wala din naman!
<laughs> Wala na. Mapupuno na yan maya maya oh. Alon! Shout out ka na.
Shout out, shout out, Marlon!
Oh, videoan natin si Marlon. Upload natin sa YouTube.
Yan po, Kamador, Aguilion!
Ayun, yun.
Yan po, yan, hubad na yan. May nakatali sa ulong abaka, kulay pink.
Boss, bukas na talaga. Pangilan ka ba? Hindi. Ah, ito. Ah, ingat.
Sige po.
Dinuguan na lang sa akin.
Saka pa yung sabaw.
Pinapaitan meron.
Ang ulam. Wala palang walang pangapangat dito, laging bago.
Ito, tinatawag.
Sa kabila lang yung pangat. Mag-ingat kayo, pag, pag kumain ka sa kabila, yan. Huwag kang kumain ng sarsa dyan na umaga-umaga, mayroon na, mahirap yun.
Oo nga naman.
Kung may mga sarsa, tapos umaga pa lang may sarsa na siya.
Ay, ramdam mo naman yung pagkakanain mo.
Hindi naman sa naninira ko, totoo yun.
Tubig po. Okay po.
Tunay naman yun.
Okay po.
Eh, makakasira ng tiyan yun.
Isa pa, customer agad.
Saka aminado, aminado naman na yan dati, tinatawanan kami. Nung tumagal-tagal, wala na siya, tinatawanan namin.
Sa amin natin, doon mismo sa aming bayan. Meron talagang kung saan half day lang siya. Hmm. Ang luto niya, yung palama lang.
Sakto lang.
Hmm.
Di ka, ikaw, but meron din yata sa inyo.
Hmm.
Hindi kasi, hindi ka kasi pwedeng magluto ng sobra-sobra kasi yung tubo mo nandun sa sobra, wala.
Oh.
May, may, may ano rin to eh.
Yung sabaw niyo, oo.
Itong isang master pilot namin na to, meron ding pwesto eh.
Ah.
Oo nga.
Kanil, sa kanilang lugar.
Kaya alam niya.
Wala, boss.
Sa Victoria.
Kaya pala mabuti.
Parang sinasabing higop abaw.
Minsan na, nagluluto pa sila dyan. Kalahati, di nauubos. Bibili niya ng yelo sa amin. Apat na yelo, anim na yelo, lalagay sa estero. Tapos kinabukasan,
Sabi sa bawo, ah, oh, kaya.
Hmm.
kinabu- kinabukasan, eh, steam niya ulit. O, di parang bago.
Sabi pa sa bawo ka.
Kaya na. Kaya na. Matigas.
Boss, hindi ka pa naman makapila ngayon, ano?
Hmm.
Pusit.
Ipipila na daw ako. Pipila ka?
Hmm.
Hindi, ibig ko sabihin, hindi ka makalas ngayon.
Ay, hindi pa.
Naklakagin mo na sa baka, ang sarap ng sabaw sa gin.
Hmm?
Sarap ng sabaw sa gin.
Gin?
Uy, yung kay Paul, hindi ko na naibigay.
Taga-advertise na ako ng gin eh. Puro gin na lang nakikita pag... Ito masarap.
Mm.
Ikaw ka nga ng takip.
Mm.
Ah.
Sarap, tanggal ang karasa.
Hmm.
Mm.
Sarap.
Kagabi, hanap ako dyan kainan eh. Bilang barbecue, tsaka kanin.
Mamaya-maya mo na anak, ganun mo lang para mat ano. Ganun lang, para matanggal yung yelo. Mamaya-maya, mga five minutes.
Ibigay mo nga to kay Kuya Paul mo. Prince.
Sarap sabaw.
Ibigay mo kay Kuya Paul, nag-aantay na.
Hingi pa nga ako.
Kaya half day restaurant, tanghali pa lang, tanghali, ubos na.
Oo.
Wala pang tanghali.
Bibili yun na sila.
Kinabukasan, mga nakadisplay, panibagong luto na naman yung mga ulam.
Lugar natin. Laman. Laman ng baboy, hindi ko laman loob.
<clears throat> Dito lang to mga idol. Matatagpuan sa tabi ng Lacson. Lacson Avenue. Tapat ng Dangwa.
Pwede na talagang vlogger eh.
Hmm?
Pwede na vlogger. Mata, pahingi pa konti sa baka.
Opo. Lang po, isa.
Kaya ng sabaw eh, si Bods, masarap.
Sarap eh.
May re-report nga pala ako doon.
Hmm.
Padala ni Kuya Ethan, tsaka ni Mario. Limutan.
Nasa, nasa bus truck.
Hmm. <clears throat> Pupunta ako doon mamaya. Ibigay ko kay Ma'am Che.
Nakauwi mo, naiwi mo yung mangga.
Oo.
Ang bilis no, nakabalik ka na naman.
Ay ano lang yung long weekend, umuwi muna kami.
Ang bilis ng araw, no?
Ah.
Thank you po.
Sarap, sabaw.
Diyan daming, ano, ang daming mangga dumating doon.
Ang dami eh. <clears throat> Binigyan namin yung <coughs> Gila Ermat. Tapos kapitbahay. Ang dami pa rin eh. Sabi ni misis ko, ang daming mangga.
Saan galing?
Dito, nagpabili ako kay ate nung nakaraan kumain ako bago umuwi.
Manggang Indian Mango?
Hinog na, anong, ano, native.
Oo. Ang tamis eh.
Sobrang tamis.
Tamis ng bunga.
Magkano kilo?
Pag kami ang pupunta dyan sa kabila, ano, yung, yung thirty kilo, mukha mo ng twenty, yung small.
Pag sila,
Pero pag yung large, thirty. Pero pag nagbigay naman yon, sobra-sobra sa kilo.
Mm.
Kasi halos lahat yung empleyado dyan, dito kumakain.
Mm.
Pag nakita kami, kami bibili.
kaya nakaka-discount, malaking discount. ten pesos discount, malaki na yon. Yung rep nga namin, nag, puro mangga na yung loob eh.
Bibili ka ng ano nga dyan, bibili ka ng, pag sa amin lang, bibili ako ng isang kilo, babayaran ko lang ngayon, twenty. Pero bibigyan nila tatlong kilo, apat na kilo.
Tik Bunny. Bunny.
Sabi niya, sabi niya, kuya, kunin mo na yan, huwag ka nang maingay dyan.
Maganda. Kilala na yun, oh.
Eh, sobra, eh, sobrang dami kasi.
Ano ba ito unsungan?
Inong nalaman ng taga rito sa langit at saka doon, halos araw-araw yun.
Hmm.
Ginagawa nilang ice candy, Graham, binibenta, yung Graham na, yung nakapak na.
Oh, may ako. Saan may ako?
Wala, wala, ang bilis sa ubos eh.
Ubos na siguro.
Ubos na, wala na.
Buti nakabili pala ako nung nakaraan, nakapagpabili. twenty pesos kilo. Pag sila bibili, eh sila boss yung may-ari ng ito.
Oo, pero pag yung pag sa iba naman, thirty.
Oo.
Pero mura pa rin yung thirty.
<clears throat> Mura pa rin yun.
Mura pa rin yung thirty.
Parang nasa sixty, seventy yata ang kilo nun.
sixty, seventy sa Blumentritt.
Oo, pero mo.
Mm.
Yun, bawal pang sobra yun, ha.
Yung ganun, bunso, yun no?
Pero gano'n, no?
Ah, ano ba?
Mm.
Akala ko Indian Mango, hindi pala.
Ganun, ganun mangga.
Hindi binalik
Ang dami nga sa bahay nun eh.
Ilan binili mo?
Pabili ako ng halagang two hundred.
Oo.
Una, two hundred.
Yan, oh. Tignan niyo, tignan mo, oh.
Pinamigay ni Kuya.
Yan.
<laughs>
Yung pangalawa, inuwi niya, one fifty.
O, boss.
Medium na yun.
Eh, salamat, may shirt si
Medium na kinuha ko.
Yung kumpare kong nag...
Lord.
Na, yan, pinabili lang ko rin yung kumpare ko. Magkano nabili ko yan? Puno yan. sixty lang yan eh.
Oh, itong mga idol yung pinag-uusapan namin Mangga, oh.
Eh, na, hindi yan binalikan. Dito, mabubulok na.
Pag sila bibili, twenty pesos ang kilo.
Bibigay pang fifteen nga, pre. fifteen.
Pa, talagang big discount talaga, no?
fifteen.
Tamis, tamis. Bibi, ikaw?
Bibili ka tatlong kilo, halos anim na kilo ibibigay.
Makakatikim ka, yung pinagkikwento ang mangga.
Sobra-sobra. Sobrang dami kasi.
Sana all, may pabaon pa isang plastic.
<laughs>
Ang bait po ng restaurant ito, ah. Kain po kayo dito.
Bye. Anong pangalan nito, ate? Ina-advertise na eh.
Hmm.
Nagaan.
Delicious siya. Pwede siyang ilagay sa ano, kape.
Saan, saan?
Tamis, no?
Hmm.
Magpapakarga ka?
Ah.
Ito?
Meron pa po siyang refill na tubig.
Meron kami dito, oh. Tawagan mo na lang yan. Solar. Kuha mo na, kuya. Pindot mo ni. Oo.
Tama, fourteen oh seven.
Oo. Yun yan, kay Ate, ano, Liberty. Burgers na Ate Liberty. Buksan mo.
Tamis, no?
Hmm. Thank you, Lord.
Ate, may video ka ba? Baba mo na. Tulog pa, ate. Tulog pa, ate.
Yes, lang.
Gusto mo na yung mo, tapos bili tayo, pag nakita tinapay, bili, pag ba?
Ayun ba?
Ha?
Bibigay na ako, ha?
Then, sir.
Tissue.
Wala akong tissue. But it's, uh, it's okay.
Really? Tikman mo, ang tamis na.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Tamis ba? Ayos. Approve. Tama yan, para walang labas ang ano mo, labas ang iyong pawis.
Ah, thank you, Lord.
Maganda nga yung ano, yung isa, yung kulubot.
Bravo.
Yun ang kulubot, sigurado yun. Yung matigas na kulubot na.
Tamis na matamis.
Sobrang tamis.
Thank you, thank you. May desserts pang mangga.
Kaya, libre pa tubig. May refill lang sila eh.
May pila ng tubig, oh.
Ano magkano?
Wala talaga, kuya. Wala kalahati.
Ah, malapit na mapuno, oh. Yun.
Nalalakas po na kanilang katawan, oh. Hindi, isa lang sa kauno.
<laughs> Yun. Malapit na pala, Buds, eh. Mapuno. Oh. Oh. Kaya mga matitikas nating mga ano, loading man.
Ang dami na. Mga bago mag alas diyes, puno na yan. Alas diyes na umaga. No, Bods? Ang gaganda ng gulong ni Bods. No?
Kuya Rabati.
Six years bago mapudpod. <laughs>
Kala ng five hundred, tumabad pa.
Kaya nga. Eh, five hundred na, bad trip pa. Loko to si Malon na.
Nagkamatala ng pintura.
Ano na si Malon? Good morning, Boss Edmar.
Doon sa dinala kong twenty-three mil, akala mo kung magkano na ang sinahod ko lang doon? three hundred.
<clears throat> Saan na napunta yung iba?
Ay di, binali ko ito bago kay Madam Lilo sa allowance sa tirang size mil.
Pili tayo ng paitan.
Yan ang, yan ang una, yan ang pulutan.
Magkano ba isang order?
seventy lang. Isang daan na ba?
Todo muna kaya. Okay. Yan. Para todo na. Yun.